Ikaw pala mastermind ng bomber.
Palang ng pagsabog ng kaguluhan dito.
Ano ngayon kung ako?
Ayop ka, papatayin kita ngayon. Ito na ang huling araw mo!
Ngayon, pumasok ka sa teritoryo namin, mamatay ka!
Oh, tol, huwag kang bibitaw, tol!
Tol, ikaw na bahala sa pamilya ko, Tol.
Tol! Hayop ka, papatayin kita!
O ano, iyakan pa tayo dito? Tuloy na natin!
Hayop ka, patayin kita!
Tingnan natin ang tapang mo, susunod kita sa kasama mo!
Tol, nahiganti na kita! Pare, ang lakas niya! Pare, natamaan ko siya!
Rap, okay ka lang.
Oo, oh, okay lang ako. May tama lang.
Ah, tinamaan ako!
Adi, tatakas na siya. Hahabulin natin.
Tara!
Patay ka ngayon.
Papatayin ka namin.
Buddy, hanapin natin si Major. Kung saan na ngayon.
Buddy, laban lang. Oh. Kaya mo yan.